Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapya mapita Bangsamoro. Kaisa ngayong araw ang Cotabato State University, ganun din ang C S U Educators Multipurpose Cooperative sa pagdiriwang ngayong araw ng ika animnapu't limang Araw ng Cotabato. Ating pakinggan si C S U President Professor Sema Dilna sa kanyang mensaheng pagbati para sa Araw ng Cotabato.
Uh, Assalamualaikum and uh, good morning to each and everyone, lalong-lalo na sa mga taga-subaybay ng Voice F M Cotabato. Uh, isang uh, malamig at uh, maliwanag na pagbati mula sa Cotabato State University sa sixty-fifth Founding Anniversary Celebration ng ating mahal na lungsod ng Cotabato City. In behalf of our faculty members, staff, students, and alumni, we join this very significant and milestone of the Cotabato City as we participate in the Grand Parade of Cotabato City, the City Government of Cotabato, under Mayor para sa lahat, Honorable Mayor Dato Muhammad Ali Bruce Matabalao, at sa, sa kanyang uh, Vice Mayor, Honorable uh, Boots Abo, at ng uh, Sangguniang Panlungsod ng Cotabato, sa lahat ng empleyado ng City Government at ng uh, lahat ng Cotabateños, kami po ay uh, uh, nagpapasalamat at sa Poong Maykapal, Allah Subhanahu wa Ta'ala, at ang ating lungsod ngayon, mapayapa at maunlad. Magandang umaga. Wassalamualaikum. Mabuhay po tayong lahat.
We would also like to welcome Cotabato State University. Welcome, C S U. We also have C S U Educators Multipurpose Cooperative.